Maraming Pinoy ang gustong magnegosyo. Pero saan ba tayo kukuha ng puhunan o kapital? Tara, pag-usapan natin. Number one option natin is credit card. Siyempre, mas mabilis. Tapos, pwede nyo i-swipe dun sa mga inventory nyo, dun sa puhunan nyo na food cart natin, pwede rin yun. Pwede nyo gamitin yan sa card or yung mobile banking app nyo, may option dyan na credit to cash. Ibig sabihin, yung credit card points nyo, pwede nyo i-convert to cash. Tapos maganda pa dyan is napakababa ng interest at sobrang bilis. You know, number one option. Second, yung personal loan sa bank. So, eto medyo mahirap lang kasi matagal siya, approval, tapos it will take weeks or months. Di pa yan sure kapag uh, yung approved limit mo ba is yung tamang need mo sa negosyo mo. Pero the good thing is mababa rin yung interest niya. Tatlo is mga online lending apps or mga lending company. For example, we do have Home Credit, Skyro, or mga BillEase na program. Pero yun lang, ingat lang dahil yung interest natin is medyo mas mataas na siya compared with the bank. Kaya dapat bayaran inita, um, as soon as possible para di tumaas ang interest. Pang-apat is yung last option natin. If you can't approve via bank or financing, the last option is yung kilala tsaka dun sa pamilya natin. Last option dahil kung meron namang ibang option, para hindi naman sila maabala. Pero yun lang, make sure na hindi sila or di kayo mahuhuli sa bayad para walang siraan at di kayo magkaproblema. For your more info, just visit Vesla Motor for your cart and concept and food carts. Dun, andun kayo. Thank you. Bye-bye.